Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Aries ngayong araw ay ang pagiging determinado at mabilis magdesisyon. Sa trabaho, hindi papayag na maiwan at gagawin ang lahat para matapos ang gawain kahit sa ilalim ng pressure. Sa usapin ng pera, may hilig gumastos sa mga bagay na biglang maisipan, kaya kailangan ng kontrol upang maiwasan ang pagsisisi. Maaaring lumabas din ang pagiging padalos-dalos sa pakikitungo sa iba, lalo na kung mainit ang ulo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, minsan ang mabilis na kilos ay nagdudulot ng hindi inaasahang resulta. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Taurus ngayong araw ay ang pagiging matyaga at masinop. Sa trabaho, maingat at detalyado sa lahat ng ginagawa upang maiwasan ang pagkakamali. Sa usapin ng pera, mas pinipili ang praktikal na paraan at iniisip muna bago gumastos. Maaari ring lumabas ang ugali ng pagiging matigas ang ulo sa ilang bagay na hindi gustong baguhin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, ang pagiging matatag ay mabuti, ngunit minsan kailangan ding magbago ng diskarte. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Gemini ngayong araw ay ang pagiging masigla at madaling makisama. Sa trabaho, mabilis kang makabuo ng ideya at nagiging malikhain sa mga sitwasyon. Sa usapin ng pera, may tukso na gumastos sa luho o maglaan sa mga bagay na pampasaya lamang. Maaari ring lumabas ang pagiging hindi mapirmi, kaya may tendensyang magsimula ng gawain ngunit hindi natatapos agad. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, ang sobrang pagkalat ng atensyon ay maaaring magdala ng kalituhan. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Cancer ngayong araw ay ang pagiging maalaga at sensitibo. Sa trabaho, mas epektibo kapag kasama ang mga taong nagbibigay ng suporta at tiwala. Sa usapin ng pera, inuuna ang kapakanan ng pamilya kaysa sa sarili. Maaari ring lumabas ang ugali ng pagiging sobrang emosyonal, kaya't may posibilidad na madali kang mainis o mapagod.
At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, huwag hayaang lamunin ng damdamin ang bawat desisyon. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Leo ngayong araw ay ang pagiging palaban at kumpiyansa sa sarili. Sa trabaho, nais mong ipakita ang kakayahan upang mapansin ng iba. Sa usapin ng pera, may lakas ng loob gumastos sa malalaki o mag-invest, ngunit dapat suriing mabuti ang kapalit. Maaari ring lumabas ang pagiging dominante at masyadong mataas ang pride sa pakikitungo sa kapwa. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, huwag hayaang ang labis na kumpiyansa ay maging daan ng pagkakamali. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Virgo ngayong araw ay ang pagiging maingat at mapanuri. Sa trabaho, pinahahalagahan ang maliliit na detalye at ayaw mong may pumalpak sa iyong ginagawa. Sa usapin ng pera, mas nakatutok sa pagtitipid at pagplaplano kaysa sa paggastos. Maaari ring lumabas ang ugali ng pagiging mapuna at mahirap makontento, lalo na sa sarili. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, ang sobrang pagpupuna ay maaaring magdala ng bigat sa isipan. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Libra ngayong araw ay ang pagiging mapagbigay at handang makinig sa opinyon ng iba. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanse kaya't maingat sa pakikitungo upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, masigasig at alam ang tamang oras para sa bawat gawain. Marunong ding magpahalaga sa relasyon, hindi sakam at marunong magbigay ng espasyo. Sa usapin ng pera, nagiging praktikal at hindi basta gumagastos kung hindi naman kailangan. Ang kagustuhan ay mapanatili ang kapayapaan sa pamilya at sa mga kasama sa buhay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, madalas biglaan ang mga pangyayari, kaya laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Scorpio ngayong araw ay ang pagiging determinado at palaban.
Hindi takot sa mga hamon, at kapag nagpasya ay matatag ang paninindigan. Sa trabaho, may kasanayan sa maselang detalye at hindi pumapayag sa gawaing pabaya. Sa usapin ng relasyon, minsan nagiging mapanibugho pero malalim ang pagmamahal at tapat sa minamahal. Sa pera, hindi agad nagpapakita ng kayamanan at mas gusto ang pagiging tahimik sa pag-iipon. Sa tahanan, masipag at may malasakit, handang magbigay ng suporta sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, madalas biglaan ang mga pangyayari, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Sagittarius ngayong araw ay ang pagiging masayahin at laging bukas sa bagong karanasan. Sa trabaho, masipag at masigla, handang sumubok ng mga bagay na makapagpapabuti sa kabuhayan. Hindi natatakot sa pagbabago at laging umaasa sa positibong resulta. Sa usapin ng pagmamahalan, tapat at mapagbigay ng kalayaan, ayaw sa masyadong selosan. Sa pera, may pagkagastos para sa kasiyahan ngunit hindi nakakalimot maglaan para sa pamilya. Ang likas na sigla at optimismo ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga taong nakapaligid. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, madalas biglaan ang mga pangyayari, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Capricorn ngayong araw ay ang pagiging seryoso at disiplinado. Sa trabaho, inuuna ang responsibilidad kaysa sa pansariling luho. May maingat na pagpapasya lalo na pagdating sa pinansyal. Hindi pa dalos-dalos sa pagbili at laging iniisip ang pangmatagalang benepisyo. Sa relasyon, matapat at may pag-unawa, bagamat hindi laging palabati ng damdamin. Sa pamilya, masipag at palaging handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. Ang tiwala sa sarili at sipag ang nagsisilbing susi sa tagumpay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, madalas biglaan ang mga pangyayari, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Aquarius ngayong araw ay ang pagiging malikhain at bukas sa kakaibang ideya. Sa trabaho, may kakaibang paraan ng paggawa ngunit madalas ay nagiging epektibo.
Hindi madaling magpaapekto sa mga negatibong opinyon at pinaninindigan ang sariling paniniwala. Sa relasyon, marunong magbigay ng kalayaan at hindi sakam sa oras ng kapareha. Sa usapin ng pera, minsan may pagkabigla sa paggastos pero agad natututo sa pagkakamali. Ang layunin ay laging magdala ng pagbabago at makapagbigay ng inspirasyon sa iba. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, madalas biglaan ang mga pangyayari, kaya laging maging maingat. Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ng Pisces ngayong araw ay ang pagiging malambing at maawain. Sa trabaho, masipag ngunit mas pinahahalagahan ang pakikisama kaysa sa kompetisyon. Malakas ang pakiramdam kaya't madaling nakakaunawa ng damdamin ng iba. Sa relasyon, puno ng pagmamahal at laging handang umunawa, ngunit minsan nagiging emosyonal at madaling maapektuhan. Sa pera, mapagbigay lalo na sa pamilya, kahit minsan ay nakakalimot magtabi para sa sarili. Ang likas na pagiging maawain ay nagbibigay ng init at ginhawa sa mga taong pinakamalapit sa kanila. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, madalas biglaan ang mga pangyayari, kaya laging maging maingat.